Hello guys! Time check in Japan is eleven forty-five A M. Alam niyo ba guys, ang ganda talaga ng panahon ngayon. Hindi mainit at hindi malamig. Hindi na kailangan ng electric fan. Parang naka-aircon ka lang ng, ng konti sa labas ng, sa labas ng kalsada, sa labas ng bahay. <laughs> Parang tao lang, sana ganito palagi ang panahon guys, pero hindi naman po pwedeng palaging ganito ang panahon, di ba? Parang tao, weather-weather lang. <laughs> May napakalungkot ang Sunday dito guys. Yung mga Hapon kasi, hindi kasi mga Katolik yan. Hindi, walang simba, pero ano talaga sa kanila, kaya asensado sila kasi talagang number one sa kanila is respeto sa isa't isa. Kaya sila, kahit hindi sila nagsisimba guys, asensado talaga sila ng bansa. Kaya sana naman, ganun din tayo. A- ako, ito guys, oh, may train na daanan. Ay naku, Diyos ko po. Takot na takot, takot na takot pa naman ako dito pag dumadaan. Talagang pinaharurot dyan na ako akong sakyanan kay mahadlok dyan ko diha, baka magsan. Stoplight na naman. Ayan oh, stoplight na naman. Tapos mamaya, maya, maya, may stoplight na naman. Ang kadaming stoplight dito talaga. Iwan ko ba? Iwan ko ba kung bakit type kita? Sa unahan na naman, may stoplight na naman. Sana all, maraming stoplight. Nandito na, malapit na naman kami sa bundok, guys. Sana all, bundok more. I remember the voice, I remember the voice, and I don't remember this feeling anymore. <laughs> Ha ha hi. Ayan yung tatlo, oh. Ah, sana all. Payusi-yusi lang, oh, di ba? Saan kaya sila pupunta? Alam ko magkaibigan yan. Marites talaga ako, no? <laughs> Ano? Linggo ngayon. Ano ngayon? Kayong tatlo? Magkampay na naman kayo? <laughs> Oh, relax na relax yung isa. Sana all. Nakakaingit talaga ng ganyan. Pag ganyan ako, pag nakakita talaga ako ng ganyan, inggit na inggit talaga ako. Mm-mm, talagang number one pa ako marites sa palagay nyo. <laughs> Sabi ka nga, ika nga, ang mga marites, nakakaganda ng ating immune system. Kaya ngayon, umpisahan nyo, magmarites na rin kayo, gayahin nyo ako, charot. <laughs> Ay nako, yung sus ko, feel na feel ko talaga ng mga ganyan. Naalala ko yung mga nakaraan kaya sabi ko nga, I remember the boys and I don't remember these feelings anymore. <laughs> Ba't nasali na naman yung ano, ayan na naman yung tatlo, oh, di ba? Basta pag linggo talaga dito, ayan, sana all. Oh, saan ka naman pupunta? Bibili ka ng ano dyan, nilata. <laughs> Ano nilata? Yung al-, yung ano, yung pangtungga na nilata. <laughs> Ano ba, Irmina? Parang gusto ko na, gusto ko na, gusto mo na talaga mag-ano? Ah, sige na. Sige na, bye na. Baka, baka alis na nga. Baka ano na namang, baka mas lalong dadami yung aking marites <laughs> ngayon. Sige, bye! Thank you for watching.